Magandang araw po sa inyong lahat. Kumusta na po kayo? Andito naman po ang Pobreng Kapampangan. At ayan, meron lang po ako i-share sa inyo about sa pagsakay ng taxi. Kapag ma- nakaka-experience kayo ng ganito guys, yung hindi pa kayo nakakarating ay sinisingil na kayo. Tapos uh, i- isasakay niya kayo at uh, kalahati lang, hindi na kayo hatid sa paroroonan ninyo. Galit pa siya. So, ito, share ko lamang po sa mga kababayan natin na Pinoy na nagko-commute, na sumasakay sa mga taxi na colorum. Huwag kayo pong sasakay basta-basta dahil uh, maraming mga manloloko na uh, mga alam nyo na. At kagaya niyan yung mga kasamahan ko. Ayan, lumakad kami. <laughs> Dahil nga naniningil kagad siya ng pera. Kaya ayun.
سعودي يجي سعودي يجي اتصل سعودي يجي تاكسي.
At naglakad na lang kami at naghintay. Ayun, ayun, galit na galit sila.
هذا سعودي يجي تاكسي تاكسي جدة على طول.
Ayun. Galit na galit sila.
انا اتصل هو يجي صديق سعودي سعودي صديق.
Kaya kayo sa mga Pinoy dyan na sasakay ng taxi na ganyan.
تاكسي مشكلة problem.
Aywa, aywa.
آه هو شيء كلام شيل فلوس اول، لكن انا اقول لك باي شيل انا لو نزل جدة بعدين فلوس.
Aywa. Mm-hmm.
هذا سعودي ممكن ما في كويس.
Aywa, mga guys. Ayan.
اوكي مع السلامة باي باي.
Ayan. Ayan mga kasama ko. Pauwi na ako eh. Galing ako sa pinagpuntahan ko. Kaya nga ngayon.
هذا ممكن نزل
At uh, naggala-gala. At sinare ko lamang to para sa mga Pinoy na baka maka-experience kayo ng ganito. Ang hirap guys. Nakakatakot. Baka ibunggo pa kami at uh, hindi na kami talaga sumakay. Ayan. At ito pabalik-balik itong taxi na ito.
يا برا برا
Nakakatakot. Baka ibunggo kami at mamatay pa kami. Kaya naglakad-lakad na ako dito sa ano na to. At hintayin natin na may dumating na taxi. Ang init pa naman, no. Nakakatakot yung ano na to. Guys, ayan, share lamang. At uh, baka maka-experience kayo ng ganito na hindi pa kayo nakakarating, sinisingil na kayo.
حبي
Kailangan na makarating muna kayo, di ba? Dapat uh, kapag nandun ka na, doon ka lang sisingilin. Hindi yung ilang kilometro pa lang, naniningil na. At uh, nagkarga siya kasi ng gas at naniningil siya. Ayan. Pasensya na kayo at uh, ayan, talagang nakakatakot itong nangyari sa akin. At ayokong mangyari ulit sa inyo ito. Baka maka-experience kayo ng ganito at ayan.
سعودي ما في شرطة كلام شرطة.
Ha? Pen!
Naglalakad-lakad kami, hindi ko alam kung saan kami pupunta nito. Ang layo pa naman ng uh, binabaan namin. Binaba kami dito tapos naniningil na mumersa tong tao na to. Sinusundan kami talaga nitong sasakyan niya na pinapasakay kami pilit. Ayaw kong sumakay. Dahil nga baka ibangga pa kami niyan. Hirap na guys. Pauwi na ako sa pinanggalingan ko at uh, nagbakasyon ako ng isang araw at uh, ayan. At meron namimilit na isakay kami at bumaba na ako.
والله نزل هو علي باقي مية وعشرة بس، مية باقي مية وعشرة، كان جاي ثمانين اعطيته ثمن مية وعشرة بس
Yan yung namimilit sa akin.
جد ثمن مية وعشرة أربعة
So, lakad-lakad na lang kami.
وعشرين. اوكي كلام شرطه يا اخي، في باكستاني مع كاملي هو اللي
Ayun, no, namimilit siya pilit na pinapasakay kami. At ang init-init pa naman ito nilalakaran ko.
ويدفع عليه
So, share ko lamang ito guys sa mga uh, nag-commute, lalo, lalo na kapag malayo kayo. At uh, huwag kayong magbibigay kagad ng pera na kapag siningil ka na kailangan ihatid ka muna sa pupuntahan mo bago siya maningil. Hindi pa kami nakakarating. Sinisingil na kami. Naglagay uh, siya ng ano, gas. Ayun yung mga kasama ko. At naglakad-lakad kami napakalayo. Grabe. Ang init pa naman. Share ko lamang to sa mga kababayan natin. At uh, ito nga. At uh, pilit niya kaming pinapasakay, pinapabayad. Ayaw namin. Nakakatakot. Ako, ayan na siya. Makabungguin ako dito. Ayan siya guys. Talaga sinusundan kami nitong sasakyan niya. At uh, naglakad na nga kami ng malayo. Sa susunod, hindi na ako sasakay. Uh, yun nga. Pinapasakay kami na kagad tapos maniningil. Dapat uh, ihatid ka muna dapat sa paroroonan nila. Paroroonan namin bago siya maningil.
لا في باكستاني قاعد يقول لهم الموقف يحاول يهرب. بقى
Mushkila the driver. He want to pay with me and he like to go in the car, but all people don't like. He want to force to go this uh, car and he want to pay. I don't know how much.
هذا صار خلاص على شغل الليل شرطي.
This car. Mushkila. Ayan o. This guy, he want to take all people this uh, car, but I all people don't like.
هلا هلا هذا شرطة صورة دي هو اللي تاتا فلوس كلام جيب. ها؟ هو كلام فلوس جيب. كلام جيب فلوس. أنا كلام ليه تعطي؟
At naglakad-lakad kami dito ng malayo. Ang init pa naman.